Nagpapatuloy ang manhunt operation ng Midsayap Municipal Police Station laban sa mga nasa likod ng pamamaril patay kay Haron Di Malanis na tatakbo sana bilang kapitan ng Barangay Malingao. Ayon sa kasunod na investigasyon, away pamilya ang dahilan ng pamamaslang sa biktima, ngunit idinoon ito sa panahon ng C O C filing para sabihin politika ang motibo. Maghahain sana ng Certificate of Candidacy ang biktima nang barilin siya ng mga salarin gamit ng caliber forty-five pistol. Matapos barilin ng mga suspek si Di Malanis, sunod na nilapitan at binaril si Habir Samad Cambiong na kumakain lamang ng kanyang pananghalian. Sumakay sa Honda Click motorcycle ang mga suspek at tumakas matapos maisagawa ang krimen. Sa kabila ng nangyaring pamamaril, balik normal ang C O C filing sa bayan dahil pinawi ni Mayor Rolando Sacdalan ang kanilang pangamba. Aminado naman ang alkalde na noon pa man ay isa na ang Barangay Malingao na sakop ng S G A BARMM sa mga areas of concern dahil sa mga nangyayaring rido of family feud. At yan ang report kasama mo sa D X M Y, R M N Cotabato, Radyoman Roy Holgado, Tatak R M N.